Hello guys, magluluto tayo ng mandonggada guys. Naggisa ako ng ahos at saka bombay at luya. Ito lang guys. Gisa mo guys. Pagkatapos ilunod mo itong mandonggo guys. Mandonggada ito guys. Mandonggo ng baka. Mandonggada lulutuin natin guys. Mandonggada. Ang bango guys. Mabilis lang ito guys kasi ano, malambot na itong mandonggo ng baka guys. Malambot na. Lagyan natin ito ng ano guys, green peas, black beans, tsaka paminta, anis at saka pamintang durog guys. Dahonan din laurel, laurel. Tsaka bigyan natin ng ano, pineapple juice pang pa ano guys, balanse dahil sarap guys. Takpan muna natin guys. Tingnan natin guys. Oh, kulo na guys. Hindi ito masabaw guys. Ito na ang ano guys, ingredients natin guys. Toyo. Gumagawa ako ng seasoning guys. Sarili kong ginagawa seasoning. Uh, star anise, pinapowder ko guys. Paminta. Ka ito guys. Sa inchik ito guys. Sibot guys. Pabango lang guys. Saka ito toyo. Ito pineapple. Guys. Halo na guys. Sobrang lambot na ito guys. Iwan ko lang guys, di kayo mapip maka ano guys. Pipikit sa sarap guys. Pipikit ang mata nyo guys sa sarap guys. Isang pakulo lang guys, luto na to guys.
Kung lagyan nyo pa niyang ano, maraming mga rekados guys, kayo nang bahala guys. Kaya ito sa akin, ako na rin ang bahala. <laughs> Ito na siya guys, mandonggada. Mandonggada guys, ang sarap guys. Yum yum yum. Yum yum yum. Mm, sarap guys. Kain na na guys. Pakasarap niya guys, oh. Ang bango niya guys. Ang bango talaga guys. Kain na guys, kain na tayo guys. Ito guys. Tikman na natin guys. Ito muna guys. Mandonggada. Tikman natin guys ha. Mm. Mm. Sarap guys. Mm, ano guys, ang texture ng ano guys, ng laman ng mandonggada guys. Sobrang lambot guys. Tsaka malinamnam. Sa nilagay natin na pineapple juice, nanunuot ang ano. Sarap niya guys. Tsaka maraming mga rekados. Masarap lalo na ipare sa ano guys, kanin guys. Pare sa kanin. Mm. Ang sarap guys. Sobrang sarap guys. Pag natikman nyo guys, medyo mapigilan guys, is gusto nyo sumubo uli. Dire-diretso na guys. <laughs> Mm. Ang sarap guys. May kunting anghang. Mas lalong gagana ang guys pagkain nyo. Tsaka wala itong taba guys. Maganda ito sa ano, katawan. Healthy. Walang taba. Sabaw pa lang guys, oh. Sticky.
Mm. Hindi siya masabaw guys. Masarap siya. Kain tayo guys. Oh, sarap guys. Mm, mm, mm. Ang lambot. Tigas tingnan guys, pero pagkain mo, ang lambot. Na dahil sa ano guys, na pinakuluan mo, tapos ano pa, kinagyan mo pa ng pineapple juice, tapos lalong lumambot guys ang laman. Mm. Sarap. Salamat guys.